Hi guys, ito naman, piniritong isda. Nagprito ako. Yan ang ulam namin.
Wala nang ibang ibang klase. Puro ganyan lang.
Isdang, anong klase itong isda na ito?
Mas mga sabaw
Oh. Yan ang pananghalian namin guys. Piniritong isda. Hmm. Hmm. Ah. Gusto ko malutong na pagkaprito. Ayaw ko ng pritong malambot. Gusto ko yung medyo malutong. Ah, mas masarap kasi pagka ano. Yan guys, so yan ang aming pananghalian ngayon. At mayroon kaming tinulang manok. Yan oh, may tinola kaming manok. Yan ang partner. Sabaw. Sabaw na tinola. At piniritong isda. Yan. Yan ang aming ulam ngayon. Ulam for the day. Ulam for the day is pinirito.
Lord, Ano nagpapapin nakita ka dito medyo mabango ng konti. Mm.
Hindi na siguro tayo mawawala ng tubig. Tatapos na natin.
Ay, wag! Diyan lang yan. Pag emergency yan eh. Hindi, pag emergency natin lahat yan. Oo, pag emergency.
Yan guys. Yan ang aming pananghalian. Piniritong isda at
Nag-barbecue, barbecue ko, ang dami.
tinolang sabaw.
Nag one fifty. Eh, nakita niya ako nagphoto na sa mga tao, ay, nagkasala.
Happy lunch mga kalodi.